Sa komprehensibong gabay na ito, gagawin namin kayong mga manonood sa lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa makabagong Universal Social Pension Program na magsisimula ngayong Setyembre. Mula sa mga requirements para sa eligibility hanggang sa kumpletong release schedule, sasaklawin namin ang lahat ng mahahalagang detalye upang matulungan ang aming mga minamahal na senior citizens na maghanda para sa life-changing financial support na ito. Kumusta, mga wonderful viewers? Sobrang excited talaga ako na maibahagi ang incredible na balitang ito na talagang magdudulot ng malaking pagbabago sa buhay ng aming mga senior citizens. Ngayon, malalim nating pag-uusapan ang Universal Social Pension Program na magsisimula ngayong Setyembre. At maniwala kayo, hindi ninyo dapat palampasin ito. Bago tayo magsimula, kung nakakatulong sa inyo ang information na ito, pakisuyo naman na pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Nakakatulong ito sa amin na maabot ang mas maraming seniors at kanilang mga pamilya na nangangailangan ng crucial information na ito. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa latest news at updates tungkol sa SeniorBenefits at financial assistance programs. Simulan natin sa hinihintay ng lahat, ang Universal Social Pension Program ay finally nagiging reality na. Ang groundbreaking initiative na ito ay naglalayong magbigay ng financial security sa aming elderly population. Tinitiyak na walang senior citizen na mag-aalala sa pagkakasya ng kanilang kikitain sa kanilang golden years. Ang government ay walang sawang nagtrabaho upang gawing comprehensive at accessible ang program na ito. At nandito ako para i-break down ng bawat detalye para sa inyo. Una sa lahat, pag-usapan natin kung ano talaga ang Universal Social Pension. Ito ay monthly pension benefit na ibibigay sa mga eligible senior citizens, kahit ano pa ang kanilang dating employment, status o contribution sa anumang pension system. Game changer ito dahil ibig sabihin nito na kahit yung mga seniors na hindi nakakuha ng opportunity na makilahok sa formal pension programs ay makakakuha na ngayon ng regular financial support. Ang program ay na-design ng may careful consideration sa iba-ibang pangangailangan ng aming senior population. Ang monthly pension amount ay na-calculate para makatulong sa pagsaklaw ng basic necessities, kasama na ang pagkain, gamot at utilities. Habang ang exact amount ay maaaring mag-vary depende sa certain factors, ang basic principle ay nananatiling pareho: Pagbibigay ng consistent, reliable financial support sa aming mga elderly citizens. Ngayon, pag-usapan natin ang eligibility criteria dahil crucial information ito na kailangan ninyong malaman.
Para maging qualified sa Universal Social Pension, dapat at least 65 years old ang mga individuals sa oras ng application. Firm ang age requirement na ito. Pero ang good news ay kapag naabot ninyo na ang edad na ito, pwede na kayong mag-apply kaagad. Dagdag dito, dapat permanent residence kayo ng bansa at hindi dapat tumatanggap ng ibang form ng pension o social security benefits na lumalagpas sa certain threshold. Isa sa pinaka-exciting na aspects ng program na ito ay ang inclusive nature nito. Ang government ay gumawa ng special provisions para matiyak na ang senior citizens mula sa lahat ng walks of life ay makaka-access sa mga benefits na ito. Kahit nakatira kayo sa urban areas o rural communities, kahit tech-savvy kayo o mas gusto ang traditional methods ng communication, maraming paraan ang magkakaroon para mag-apply at makatanggap ng pensyon ninyo pagdating sa application process. I-break natin exactly kung ano ang kailangan ninyong ihanda. Ang requirements ay pinananatiling minimal para maiwasan ang unnecessary bureaucracy, pero may essential documents na kailangan ninyong ihanda. Kasama dito ang valid government-issued ID, proof of residence at birth certificate, o kahit anong document na pwedeng mag-verify ng inyong edad. Kung nag-aalala kayo sa pagtitipon ng mga dokumento, huwag kayong mag-alala. Ang local government units ay magkakaroon ng special assistance desks na nakaset up para tulungan ang mga senior sa kanilang applications. Ngayon, ito na ang part na hinihintay ng lahat, ang release schedule. Ang rollout ay magsisimula ngayong Setyembre, pero gagawin ito sa phases para matiyak ang smooth distribution at proper monitoring ng system. Ang first phase ay sasaklawin ng mga senior citizens na age 80 and above. Susundan ng mga age 75 hanggang 7, tapos pit hanggang 74, at sa wakas yung mga age 6 hanggang 6. Ang phased approach na ito ay nakakatulong na maiwasan ng overcrowding sa distribution centers at tinitiyak na ang aming pinaka-elderly citizens ay makakakuha ng priority attention para sa Phase 1 na magsisimula sa 1 week ng Setyembre. Ang mga seniors na aged 80 and above ay pwede nang magsimulang makatanggap ng kanilang pensions. Ang distribution ay aayusin alphabetically by last name para ma-manage ang flow ng beneficiaries. Ang second week ay magsisimula ang Phase 2 na saklaw sa mga aged 55 hanggang 7. Ang Phase 3 ay magsisimula sa third week para sa mga aged hanggang 74. At sa wakas, ang Phase 4 ay magsisimula sa fourth week para sa mga seniors na age 65 hanggang 6 na.
C. Ang government ay nag-set up ng multiple distribution channels para gawing convenient para sa mga seniors na makatanggap ng kanilang pensions. Pwede kayong pumili na makatanggap ng pension ninyo through direct bank deposits na pinaka-recommended method dahil hindi na kailangang maglakbay o magantay sa mga linya. Para sa mga mas gusto ng cash disbursements, may mga designated payment centers na nakaset up sa iba't ibang locations. Kasama na ang post offices, local government offices at authorized payment centers. Mahalaga na tandaan na kapag naka-enroll na kayo sa program, ang pension ninyo ay automatic na mai-disburse every month. Hindi na kailangan mag-reapply or dumaan sa additional verification processes maliban na lang kung may significant changes sa inyong circumstances. Ang automatic system na ito ay nagtitiyak na ang mga seniors ay maaasahan na makatanggap ng kanilang pension regularly nang walang hassle. Ang government ay nag-implement din ng several safeguards para protektahan ang mga seniors from fraud at matiyak na ang benefits ay maaabot ng intended recipients. Bawat beneficiary ay makatanggap ng unique identification number at may strict verification processes na nakalagay para sa mga nahihirapang physically mangolekta ng kanilang pensions. May provisions na ginawa para sa authorized representatives na mangolekta sa kanilang behalf, though kailangan nito ng additional documentation at verification. Pag-usapan natin ang ilang practical aspects na kailangan ninyong isaalang-alang kung eligible kayo sa Universal Social Pension. Inerekomenda na simulan na ninyong ihanda ang inyong mga dokumento ngayon kahit hindi pa nagsimula ang official rollout. Kasama dito ang pag-update ng inyong identification documents kung kailangan, pagtitiyak na available ang inyong birth certificate at pagtitipo ng proof of residence. Kung kailangan ninyo ng tulong sa alinman sa requirements na ito, ang local Senior Citizen Affairs Offices ay masasaya pa na tumulong sa inyo. Ang program ay may special provisions din para sa mga seniors na may disabilities or mga homebound. May mobile registration teams na available na bibisita sa mga seniors na ito sa kanilang mga residences para tumulong sa application process. Tinitiyak nito na ang physical limitations ay hindi magiging barrier sa pag-access ng crucial benefits na ito. Isa pang mahalagang aspect na isaalang-alang ay ang supplementary benefits na kasama ng Universal Social Pension.
Ang mga beneficiaries ay automatic na magiging eligible para sa additional healthcare coverage, discount sa essential medicines at priority access sa iba't ibang government services. Ang comprehensive approach na ito ay nagtitiyak na ang mga seniors ay makatanggap hindi lang ng financial support kundi improved access din sa essential services na nag-aambag sa kanilang overalling. Para sa mga nagtatanong tungkol sa sustainability ng program na ito, ang government ay nag-establish ng dedicated fund para matiyak ang long-term viability nito. Ang program ay sinusuportahan ng specific legislation at may secured funding through various sources. Kasama na ang allocated budget appropriations at special purpose funds. Ibig sabihin nito ay maaasahan ng mga beneficiaries na ang kanilang pension benefits ay magpapatuloy consistently sa mga susunod na taon. Worth mentioning na ang Universal Social Pension Program ay regular na review at ia-adjust para sa mga changes sa living costs at economic conditions. Ibig sabihin nito ay ang benefit amounts ay maaring tumaas over time para matiyak na meaningful at sufficient pa rin para sa needs ng mga seniors. Para sa mga pamilyang may elderly members, excellent time ito para simulang pag-usapan ang benefits na ito at magplano kung paano best na gamitin. Ang pension ay makakatulong sa pagsaklaw ng iba't ibang expenses mula sa daily necessities hanggang sa health care costs at maaaring significantly bawasan ang financial burden sa mga seniors at kanilang mga pamilya. Ang implementation ng program na ito ay may robust support system din. May dedicated hotline na may establish para sagutin ang mga queries at address ang concerns regarding pension program. Dagdag dito, regular information sessions ay gaganapin sa local community centers para matulungan ang mga seniors at kanilang mga pamilya na mas maintindihan ang program at ang benefits nito. Habang tinapos natin ang detailed overview ng Universal Social Pension Program na ito, gusto kong i-emphasize kung gaano ka-crucial na spread ang information na ito sa lahat ng eligible seniors sa inyong community. I-share ang video na ito sa inyong mga family members, friends at neighbors na maaaring makakuha ng benepisyo sa program na ito. Tandaan, knowledge is power. At sa case na ito, maaaring magdulot ito ng pagkakaiba sa pagitan ng senior citizen na makatanggap or makapagsayang ng vital benefits na ito. Bago kayo umalis, gusto ko kayong paalalahan, muli na pindutin ang like button kung nakatulong sa inyo ang information na ito, mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa senior benefits, financial assistance programs, at iba pang mahalagang information na makakapagpabuti ng quality of life ng aming elderly population.
Ang inyong support ay nakakatulong sa amin na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng valuable information na ito. Salamat sa pagtitiis ninyo sa akin through detailed explanation na ito. Tandaan, ang Universal Social Pension Program ay higit pa sa financial assistance. Ito ay recognition sa contributions na ginawa ng aming senior sa society at commitment na matiyak ang kanilang dignity at well-being sa kanilang golden years. Stay tuned para sa mas maraming updates at huwag kaliutang i-share ang video na ito sa mga maaaring nangangailangan ng information na ito. Until next time, mag-ingat at God bless. Kalimutang